Hello, good day po sa inyo lahat. Ito po si Randy Hebron TV. Ang init. So may papakita ko sa inyo. So ayan, nandito tayo ngayon sa ating manukan or sa ating cording area. Yung isang farm ko doon, yung breeding area at conditioning, eh babaklasin na yung kaprasong lupa, yung parte ng aking, yung parte ng may kanya. So ngayon, ang problema, madaming manok, kukunti yung space. So nag-isip tayo ng diskarte kasi yung 9 tipis, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tinuos ko sa 4x4x4. So wala namang kaso yan, para rin silang nakatali. Kasi mas matipid na space itong 4x4x4. Ang pangalawa, mas madami siyang gamit or multi-purpose siya. Pwede siyang breeding pen, pwede siyang hardening, pwede siyang lagayan ng stag, pwede siyang lagayan ng pulet, at pwede rin siyang lagayan ng sisiw. So kung makikita nyo, siyam na tipi ang kakasya, 19 to 20 square pen. So kaya lang ako nagawa ng video, natutuwa ako yung aking problemang aalisin doon. So 50 yung aalisin doon na mga nakatali doon ay broodcock or breeding materials. So ngayon, ito yung naisip kong solusyon. Gumanda na ako, talaga nagpapabideo si Pogi eh. <laughs> Gumanda na. Nadagdagan pa space, pero magastos. So ayan oh, ang ganda. So yung 4x4x4, napakaluwag niyan. Hey! Julia! Napakaluwag niyan sa isang stag. So nakakalipad sila, nakakalakad sila. So lagyan lamang ng tie or yung short na tali para pag tinali nyo sila sa tipi, eh sanay pa rin sila. Pero sila, galing po sila sa tipi. So baka ang gawin ko, dalawang halera or idiretso ko na lang doon sa kabilang dulo ng kubo para maubos ko yung 50. So at least nasolusyonan ko yung 50 ang itatali ko. Ang kagandahan naman, araw-araw may bumibili, nababawasan po yung stag natin. So yun ang priority ko ngayon, mapagkasya. So yun. Yun lang yung kwento or yung bago nating ginawa ngayon para mapaganda, at the same time madagdagan yung kapasidad ng ating manukan. So mas bagay na bagay ito sa small farm lamang. Mas madami kang malalagay. Huwag ka lang magtipi. Parang style manok sa US na kaganyan. Ang advantage nito, ay hindi sila makakawala kahit umalis ka. Kung lahat ng manok mo ay naka-square pen, walang makakawala, walang mag-aaway, walang magbubugbugan. Ang disadvantage naman ng nakatali, yun nga, napuputol, nabubunot pag naulan, nabubunot yung pinakapaltak nila. So talagang bantayin. Ang mabigat lamang dito ay magastos. Sobrang gastos. So maganda, magastos. Sa nagtatanong naman sa binibili, pwede ho kayo mag-order sa akin ito. At meron pa rin tayong matting na nilalagay dito. So mamaya ipapakita ko sa inyo pag develop na lahat. So yung mga corner niyan kasi lalagyan ko. So kulang pala yung 100. Ayan oh, ang gandang tingnan. So yun. So ayan yung ating mga manok dito oh. So ayan mga stag, mga bagong harvest oh. Rekya, ayun. Napakaluwag ng stag, maganda. Maganda para sa kanila to. So yun lamang, ito po si Randy Hebron TV. Thank you. Kasya-kasya, 20.
Hindi pa sila lamog sa tali.
Oo, ayos no.
Hindi pa mapipilayan.
Lagyan na lang ng tali na. Dumami pa space. Hindi ka nahahanap ng iba pang talian.
Kaya po, hindi sila mapipilayan kasi maglipad-lipad.
Pag nabili mo naman yan, hindi ka na uupa. Kaysa uupa ka every year. So, mas madaming space, mas okay yan. O, yun. Lalagyan na natin ng solusyon. Kaya lang, magastos. Ito po si Randy Hebron TV. Maraming salamat po. Thank you.